Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ngayon ang totoong simula. Yan ang pahayag ni Luka Doncic patungkol sa season na ito kasama ang Los Angeles Lakers. Sa last season nga daw ay talagang naninibago pa nga daw siya mga kaibigan sa Lakers. Obviously, ang chemistry ay hindi pa ganun katindi. Nasa adjustment period nga sila sa buong season. Andun din ang gulat niya sa pagkakatrade, ang bagong syudad at paligid, coaches, system, teammates, trainers at iba pa. Hindi lang nga siya bagkus pati na din nga daw ang kanyang asawa at anak ay malaki ang adjustment na kailangan gawin dahil totoo naman daw talaga na nagulat siya sa trade at hindi na ito inaasahan. Subalit ngayon ay naka-adjust na nga daw siya sa kanyang paligid, sa management, sa mga coaches at sa kanyang mga kakampi. Pati nga daw ang mga workout routine niya ay na-adjust na din niya, kaya naman pakiramdam niya ay ang season na ito ang totoong umpisa ng kanyang buhay bilang isang player para sa Los Angeles Lakers. So ayun nga po mga kaibigan, last season kahit na wala sa gaanong kondisyon ay nagawa pa din nga ni Luka na mag-average ng twenty-eight points, eight rebounds and eight assists per game sa twenty-eight games niya para sa Lakers. Ngayon na nasa magandang kondisyon na si Luka at komportable na din siya sa team at sa kanyang paligid at wala nang hiya-hiya dahil ginawa ng maliwanag ng Lakers na siya ang star player ng team na ito, inaasahan nga na aangat pa ang mga stats na ito mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay pag-usapan naman natin si Devin Booker. Kanina sa media day ng Phoenix Suns ay pinakita na nga nila ang kanilang bagong Big Three. From Kevin Durant, Devin Booker and Bradley Beal, napalitan nga ito ng Devin Booker, Jalen Green and Dillon Brooks. Obviously, downgrade nga ito mga kaibigan. Ganun pa man, malaking pagkakataon nga ito para kay Devin Booker na patunayan ang kanyang sarili. Dahil kung one-on-one nga ay posibleng mas magaling pa siya sa ibang mga players na future Hall of Famers tulad ng prime Klay Thompson. Subalit kung legacy ang pag-uusapan ay walang-wala nga siya kay Klay mga kaibigan. Kailangan nga maipakita ni Devin Booker na siya ay hindi lamang complementary piece tulad ng mga role niya sa Team U S A kung saan dalawang gintong medalya na din nga nauwi niya. Sa kanyang panguna ay wala pang naaabot ang Phoenix Suns. Bago nga dumating si Chris Paul ay mahigit limang magkakasunod na season na na hindi nakakapasok sa playoffs ang Phoenix Suns. Nakabalik lang nga ito mga kaibigan sa playoffs pagdating ni Chris Paul at pag-alis niya ay hindi na sila nanalo pa ng kahit isang playoff game man lang. Winalis nga sila ni Anthony Edwards at ng Minnesota Timberwolves at last season naman ay hindi nga sila nakaabot kahit sa play-in tournament man lang. Si Booker ay naiwan na sa usapan ng mga best young American players na tulad nila Donovan Mitchell, Anthony Edwards, Cade Cunningham, Ja Morant, Jayson Tatum at iba pa. To the point na posibleng mas mataas na nga ang value sa kanya ng tulad nila Jaylen Brown. Ngayon ay pagkakataon nga ni Booker na ipakita sa lahat na kaya niya din na pangunahan ng kanyang team sa playoffs dahil without Chris Paul, kung magiging totoo lang tayo ay halos wala nga siyang pinagkaiba sa ginagawa ni Cam Thomas sa Brooklyn Nets ngayon na panay mataas na puntos lamang ang ginagawa at hindi nagre-resulta sa mga panalo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?